Good morning mga kaidol. Paano nga ba natin ma-withdraw yung kita natin sa Facebook na hindi pa makakaabot ng $100? So ito mga kabago is isang paraan kung paano nga ba makaka-withdraw tayo ng hindi makaabot ng $100, at $25 lang pwede na ma-withdraw. So yung akin mga kabago is bago ko pa lang siya na set up kasi last time is ginawa ko is bank account yung sinet up ko. So $100 talaga minimum. Pero ito mga kabago, $25 lang, pwede mo nang ma cash out or ma-withdraw yung kita mo sa Facebook. So ang gawin mo lang mga kabago is mag-set up ka ng PayPal. So sa PayPal, $25 lang ang minimum na pwede mong makuha mga kaidol. So tignan nyo yung akin mga kaidol. Oh. So $25 lang, pwede mo na siya makuha. So i-update ko kayo mga kabago kapag may payout na ako dito para makita nyo talaga kung totoo. So yun lang mga kaidol. Thank you.